Hello guys! Hi! Good afternoon sa inyong lahat. Nakaboto na ba ang lahat? Nakaboto na kasi ngayon ay October 30. Yes, October 30 ngayon guys. At ako'y galing pa lang sa aking present. Nagboto muna tayo guys. Ayan, kasi si nanay kanina ayaw pa naman niyang kumain. So, nagmadali muna tayong pumunta sa school para bumoto. At yun na nga guys, finally! Yeah, ito na. Nakaboto na. Saan na ba yun? <laughs> Parang sobrang dami naman ng ilagay. Kanina, maaga tayo ay hindi muna pumunta ng school. Ginawa natin ay nagluto muna para katulad nga nito, kailangan busog na bago magluto. Ayan guys, si nanay ngayon pa lang siya kakain. Hello, shout out sa mga subscriber ko dyan, sa mga luma at bagong subscriber ko. Hello, hello, hello! Thank you ng marami dahil patuloy niyo pong sinusuportahan ng aking mga video, aking mga live. Yun guys. Thank you po sa inyong lahat. Ngayon, umulan ngayon dito sa amin sa Bicol. Umulan. Naiboto nyo na ba yung mga gusto nyo? Ang mga iboto, baka nakalimutan nyo yung napaka-importante iboboto nyo. Yung pang nakalimutan nyo. Ko guys, alam binoto ko para di ko makalimutan yung gustong gusto ko. Siyempre, number 1 siya sa balota. So, alam niyo ba guys, no, yung pagdating sa pangpito, hirap na hirap na ako kung sino pipiliin ko sa pangpito. Parang di ko alam kung sino yung ilalagay ko sa pangpito. Kaya, medyo natagalan ako kahit natagalan akong mag-isip kung sino yung ilalagay ko. <laughs> So, ayan guys. Kasi halos naman lahat ay deserve naman na makapasok. Pero, kailangan talaga medyo titimbangin mo rin ng kung sino ba talagang dapat. Ayan guys. Kaya good luck sa mga binutuhan nyo dyan guys. Good luck. Wish ko yung aking number 1 na binoto sana makalabas. Yan guys, sa mga nakaboto na at sa mga maghahabol pa lang ngayon na bumoto. Sa mga maghahabol pa lang na bumoto guys, lalo na sa mga maraming tao na bumuboto, kailangan guys, nakalista na talaga yung mga ibuboto.
Kasi sa amin guys, dito sa probinsya namin, dito sa barangay namin, kunti lang naman talaga yung pagpipilian dahil bali, ay shout out nga pala sa aming kapitan dahil wala siyang kalaban guys. Sa totoo lang, walang kalaban kaya panalo na. Yun, ilang boto lang kailangan, panalo na siya. Yan, shout out po sa mga mananalo ngayong halalan, barangay election. Sana lahat ng papalaring manalo ay sana magkaisa para sa lahat. Yun. Sana magkaisa, walang away-away, guys. Yun. Thank you dahil naubos din ni nanay yung kanyang pagkain. Shout out po sa mga nanonood ng aking video ngayon. Thank you, thank you. Para lang may update ko din sa inyo na ako'y nakaboto na guys. Ayan. Ay, nawala yung aking ano. Nawala yung sa ang tambak. Pinunas ko na pala kasi kanina sa ano, dun sa papel. Ito talaga yung matagal mawala dito. Yan guys, shout out. Thank you. Good luck sa mga kandidato. Yan.